Doon po nakita ko yung image ni Our Lady of Fatima. Doon ko po dinadasal yung mga munting hiling ko na sana every time na dapat gabayan niya, samahan niya po sa sufferings. Ako si Liza Acallar, um, M B G for thirteen years dito sa Diocesan Shrine of Saint Paul of the Cross. Ang, ang aking pananampalataya sa Our Lady of Fatima ay, ay nag-start ng twenty ten hang, until now. Kasi ang twenty ten ay isang malaking pagsubok sa akin bilang, um, isang single mother. Bali, nagkaroon ng sakit yung anak ko. Um, cancer sa dugo. Bilang isang single mom, mahirap kasi financially, ah, wala eh. Mga kapatid ko lang yung tumutulong sa akin. Tapos, ah, naalala ko pa nga na yung time na na-diagnose yung anak ko ng twenty ten, um, lumabas ako sa clinic ni doktor, tapos sabi ni, kinuha ko lang yung result ng, um, laboratory. Tapos sabi ng, pagbalik ko, sabi ng anak ko, pagbukas ng pinto, sabi niya, "Mama, Mama, may leukemia daw ako," sabi ni doktor. Parang tuwang-tuwa siya, pero sa akin, para akong, parang gumuho yung mundo ko. Kasi nga, parang naisip ko, single mom ako, paano yun? Paano yung, um, gamutan ng anak ko? Pero kapit pa rin sa pananampalataya. Tapos, nung nag-start na yung chemotherapy at saka bone marrow session, every time na nakikita ko yung paghihirap ng bata, kasi at an early and tender age, discomfort, pain, sufferings, yun po yung nakikita ko sa kanya. Um, he was six years old at time. So parang, parang nawala yung, yung ano ng bata na maglaro, imbis na maglaro playground. Hindi eh, yung everyday kami na nasa hospital, yun na po yung hallway ng clinic ni doktor, yun po yung naging playground ng mga bata na makikita mo sila ang liliit ng mga bata, tapos yun yung nararanasan nila, yung sufferings and pains. Tapos every time na magkikimo, dumadaan po ako lagi sa chapel ng Saint Luke's. Doon po nakita ko yung image ni Our Lady of Fatima. Doon ko po dinadasal yung mga munting hiling ko na sana every time na, na nagkikimo or nag, at nagbo-bone marrow, kasi yun yung pinakamasakit. Um, dapat gabayan niya, samahan niya po sa sufferings. Through enough, um, after ten years ng monitoring and chemotherapy Paggagamot. Um, isang araw, sabi ni doktor, um, naging cancer-free na po yung anak ko at last. Pero grabe yung mga napagdaanan ko kasi ah, hirap kung saan ka kukuha ng pera, pero napakagaling po kasi lahat ng mga dasal ko through the intercession of Our Lady of Fatima ay naging answered prayer siya. Kaya sa mga lahat po ng mga mother, single mother, or sa lahat po na ah, parang nag-aalinlangan, kapit lang po kayo, nandito po si Our Lady of Fatima na pwede po natin siyang lapitan at hilingin na ang mga dasal natin ay ilapit niya po sa Panginoong Jesus kasi siya naman po yung ah, kumbaga naging model po siya na kung paano tayo kumapit ng ating pananampalataya.